Hello mga idol, i-share ko lang sa inyo pala ang itong benefits nitong bunga ng mulberry. Nagtataglay pala ito ng sa dahon naman ay gamot siya sa diabetes, high blood. Patutuyuin lang yung dahon tapos pakuluan. Pagka lumamig na ay inumin na. Yun ay gamot pala yan sa diabetes at high blood. At ang bunga nito, ang mulberry na ito ay nakakatulong din na nakakaputi ng kutis. Yan, mulberry na to. At marami nang nabibili nitong mga tsaa. Tea, tsaa sa mga butika, mulberry tea. Marami na. Maraming salamat. Alright.